Galing tayo ng Walmart, namili tayo ng mga gagamitin natin sa paggawa ng tinapay. At saka yung mga gamit namin sa paggawa ng kakanin. Isa ito sa pinagkakakitaan natin ng ekstrang kita dito sa Canada. Paggawa ng tinapay at saka mga Pilipino na kakanin. Dito tayo namili. May mga nakasale sila kasi yung flour nila nakasale, yung all-purpose flour. At saka mura dito yung gata na ginagamit namin sa kakanin. Nagtaasan na ang mga presyo ng bilihin dito, kaya kailangan eh, inaabangan natin yung mga sale para makatipid tayo. At saka para maintain natin yung price ng mga paninda natin. Mahirap din kasing magtaas ng presyo ng mga tinitinda natin kasi mahirapan din yung mga kapwa Pilipino natin dito. Ito yung mga pinamili natin sa Walmart. Coconut milk at saka all-purpose flour. Sa mga previous videos ko nakapost yung mga ginagawa namin kakanin at saka mga tinapay. Kaya kung interesado ka, pwede mong panoorin yung kaibigan. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na, paki-like na rin para mas maraming makapanood nitong aking video. Itong ekstrang kita dito sa Canada. Maraming salamat and God bless you.